Habang nalalapit na rin ang tag-ulan, pinraktis ng isang barangay sa Caloocan kung ano ang gagawin nila sakaling bumaha. Nagpapatrol, Abner Mercado.
Isa-isang pumesto sa Bagong Silang Elementary School ang ilang taga-barangay 176 sa Caloocan para sa kanilang flood drill. Pinangunahan ito ng Philippine National Red Cross at ang paaralan ang ginawang Simulated Evacuation Center para sa mga residente.
Nagpapasalamat po kami sa Red Cross 143 dahil sila po ang nagbigay sa amin ng kamulatan.
Madalas kasing bumaha sa barangay 176 kung saan 1,500 ang mga pamilyang naaapektuhan. Kasunod ng flood drill, mayroon ding mga inihandang simulated relief goods operation para sa mga residenteng ililikas sakaling bumaha.
Ang evacuation ay isa sa pinakaimportanteng parte sa kaligtasan ng tao at komunidad.
Parang eto na mismo yung araw na mayroong pagbaha dito sa lugar nila at sinasanay mismo sila.
Nasa 500 individual ang sumali sa flood drill ayon pa sa Red Cross sa anumang kalamidad, kahandaan ang panlaban sa maaaring idulot nitong pinsala. Abner Mercado, ABS-CBN News.